Hello, mga beshie ko! Kumusta po kayo? Namiss niyo ba ako? Naglayas na naman ng mga beshie niyo. Nandito po kami sa Santa Elena, Camarines Norte. Ang layo nga pinupuntahan namin. Nandito kami sa ilog. Kasi nibabanas yung mga beshie niyo. Ayan nga si Kuya, nauna na maligo. Ito naman ng ate ko. Para sa Dunya. Dunya Kit. <laughs> Joke lang. Dito pala kami nagpunta sa mga bahay ni Lolo Sardo, Lola Anita. Dito ang kanilang farm. Ganda dito. Malamig. Puro green pa tanawin. Wow! Ano? Hinahanap mo ba ako? Mga beshie ko? Nandito lang ako.
Wow.
Naglakad, lalakad.
Ano po yon?
May isda kayo?
Ay, huhulihin pa po sa dagat.
Ano, ayan ah.
Saan po?
Ayan ah. Ang linaw ng tubig dito. Sarap talaga maligo. Hello, mga beshie ko, lulunod po ako. Ito po, oh.
O, sige.
Dito. Tapos pikit ang mata.
Wait, lulusong ako.
Hindi na ako nakahinga. Tapos ito, nag-jump pa sila dito. Bye, mga beshie. See you on my next vlog.